Ating gobyerno na nagtatanong po ako na willing po silang tumitira ang katutubong Aeta ng Tarlac po dito sa bundok ng...
Opo. Ah, so kayo po yung ano dito, parang ah, namumuno.
Opo, simulang nagsimula itong plano.
Ah.
Baga sa plano, bago napunta rito, ako ang may plano.
Mm.
Tapos nung nag-aral ang ating ang aking anak dito sa Singkamiling, at dyan po sa awa ng Diyos ay dyan po nakapagtapos.
Opo. Mm. Mm. So meron na kayong anak na nagtatrabaho na sa ano.
Oh, yun. Hindi, yun, ito. Yan.
Wow, talaga naman.
Hmm.
Congrats, tatay.
Oo, yan.
Ayos. Ayos, ayos. Yan po si tatay na namumuno ng katutubo dito. Mayroon na siyang anak na graduate.
Mm.
Yan, Roger Sanchez Hugatan, L P T.
Mm. Mm.
Yan, for passing the twenty-three license examination for teacher.
Yan lang ang hi, yan lang ang hirap.
Wow, congratulations, tatay.
Yan ang hirap at ginhawa. Uh, kaya doon ako tumatag sa pagka-leader na nagiging organizer ako sa katutubo na mula sa Capas Bamban hanggang sa Zambales.
Opo. Yan. Opo. Oo. Yan, pakilala ko po sa inyo ang aming Pangulo ng Grand Villamor Eagles Club, si Kuya Ernie De Los Reyes po.
Thank you.
Siya po pala ang pinuno dito.
Oo, oo nga. Si, ang pangalan mo, Roger?
Opo. R-
Ah,
Robert, anak.
Robert.
Robert. Ah,
Yan.
Si
<laughs>
teacher siya.
Roger yung anak niya na
Opo.
Yung teacher, yung anak
teacher.
Opo.
mo.
Mm.
Ah, galing ah.
Hmm.
Congrats.
<laughs>
<laughs> Saan na siya nagtuturo?
Anong pang sa Zambales po sa
Ah, sa Zambales.
Oo, sa Zambales.
tapos pangalawa po si Ma'am Lorna, siya po ang pangalawang nagtapos sa
Malaking... Oo.
Ah, ito si Ma'am Lorna.
session. Opo, opo.
Si pala Chieftain, Kuya Alex.
Wow, talaga naman. <laughs> Yan, ito po si Kuya Alex.
Ah, kami yung nag-visit dito last two weeks ago.
Oo.
Hello, Ma'am Lorna.
Wala ka lang, kuya, kasi
<laughs>
Ah, uh, mar- marami
nasa ano ka. Siya pala yung
Yan.
po
chieftain dito, kuya.
Oo nga, sa ngayon.
Mm-mm.
marami po akong pinupuntahan.
Oo, kasi pa, tingnan ko, baka pet sunod, magdodonate tayo ng solar light.
Bali po, bali po
Sa bawat bahay na walang ilaw.
Oo.
ito sa awa ng Diyos. Uh, sa awa ni Apo na Malyari, Apo na Malyari ang tawag namin sa mga katutubo.
Mm.
Mm-mm.
Sa awa ni Apo na Malyari, uh, nandyan na po yung kahit papano ang hirap ay nakapagtapos lamang ang aking anak.
Oo.
Pangalawa, si yung anak, si Lorna.
Oo.
Ang pangarap ko lang dito sa Sitio Pokis, hindi lang dalawa ang pangarap ko. Lahat po sila ang mga anak dito. Ang pangarap ko lang may engineer, may abogado, uh, mga
Ma yan, makapagtapos.
Yes.
teacher, mga...
Mm.
Nakakakuha ho sila ng scholarship naman.
Po?
Scholar, scholar.
Ah, yan lang po ang doon po kami nangangamote, sir.
Ah, hindi, ibig
Mm.
Pag Opo, pagdat hindi ang sa totoo, ah, pagdating sa college, sir, ah, doon na kami nangangamote.
sabihin meron nag-sponsor sa kanila. Hmm. Ah, huwag kayo mag-atubiling humingi ng tulong po sa amin sa pamamagitan po ng Hope Through This Life.
Mabuti po
Ayan.
Pagtutulungan po namin yan.
mabuti po sir, ah
Magandang may mapagtapos din tayo, no?
Mm.
ah, mabuti po sir na totoong nakausap ko kayo at saka ako.
<chuckles>
Ah.
Mm.
Ang isa ang pangarap ko, hindi pang sariling pangarap ko, kung hindi pang sa ah, pangbuong community ang pangarap ko.
Oo.
Hindi lang ito.
Sige po.
Alam ninyo po kung ito ang nagiging lagi kong sinasabi, sir, ito ang nagiging model sa katutubo, hindi lang ito.
Wow. Siguro, ano, kung gusto nyo mga, gusto ba nila yung mga libro?
Oh, tapos
Ah, ano ko si teacher? Pwede tayo mag library.
Oo. May mga, ano natin mga libro, no?
ah, ang kung magtatanong po kayo, sir magta
Pure native kasi
Oo, para mini, parang mini
Oo.
uh, mini library.
library, uh, may libro dyan.
Para meron silang library dito.
Sir, kung magtatanong po kayo, total may computer po tayo, ah, kung gano'n ang pangangailangan, ah, sila madam ang pagtanungan ninyo.
Oo. Mm. Yes.
Pag, ah, dating dito sa livelihood, ah, ako po ang dapat pagtanungan niyo kung paano ang ang buhay ng katutubo.
Sige po. Oo.
Ah, minsan masaya, minsan malungkot, pero wag mong dibdibin ang kalungkutan.
Mm. Tama.
Ang dibdibin mo lang kung paano ka.
Yan, yan ang namumuno.
<laughs>
Habang buhay may pag-asa.
<laughs> Oo, palaging may pag-asa.
Ang ang pangarap ko po, fifty-nine na po.
Ilang taon na kayo?
Ah.
Ah.
Ang pangarap ko po, sir, hindi lang pang ngayon. Dapat pambukas makalawa, may ala-ala sa ating sa community.
Ah, dapat. Tama.
Yan.
Yan lang ang sabi ko sa Panginoon, Panginoon, bigyan mo pa akong lakas. Bago mo ako kunin, may na may naiwan na akong may engineer, may abogado, may pulis, may sundalo, bago mo ako kunin.
Yun. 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 Galing.
Yan ang tandang alaala ko sa kanila o tandang alaala nilang mga apo ko.
Galing talaga ni tatay.
Lalo na po kayo.
Ta- tatanim namin yan sa aming puso, pero
Chieftain.
Oo.
hindi lang yun sa puso, para yung magawa, Bring Hope to this life.
Yan, kay Kuya Alex.
Padadaanin na lang natin.
Opo.
Kami po yung magiging katuwang.
<chuckles>
Wag ho, basta ganito, wag ho kayong mahiya, no, na ano, ah, mag-text kayo kung kinakailangan.
Ah, lalo na Ah, ay paano po paano po sir mahihiya po ako na ako magiging kahit retira silang ako, hindi ako nag-aral ng totoo.
Eh,
Nag-aral lang ako hanggang lang sa nakakabasang konti.
Mababang antas.
Oo.
Kaya lang
ang eskwela nila dito, ah, nasaan?
Yung elementary, kuya, yun iniwanan
yung nandoon po.
Yun,
natin ng sasakyan.
Ah, doon yung
dinaanan natin.
Ang
Oo.
elementary.
unang Unang pinagtuturuan ito po noon. Ah, sa totoong buhay ko, nung nag-aaral yung anak ko noon, sabi ko, turuan mo ako anak.
Unti-unti.
Kasi hindi mo, hindi ako tinuruan ng lolo mo noon, hindi ako pinaaral. Ang ginawa ko, nagpaaral ako ng aking anak at siya ang naging teacher ko.
Mm.
May teacher ka na pala.
Wow.
Ayun, magandang yun.
Magaling, magaling.
Ganon.
<laughs>
Nung naalam ko na ang ating kung paanong pamumuno, sabi ko, anak, laban ako. Magplano ako ng magandang plano. Sabi niya, tatay, anong gawin mo? Ang gagawin ko, kahit ang bading sakyan ko ay lokal, mga bading sakyan ko ay hindi original. Kaya lang kakabitan kong makina na original. Kasi ayaw ko, sir, na makikisakay. Kung makikisakay ka, halimbawa, isang halimbawa lang, sir, sasakay ako papunta ng Capas. May pupuntahan akong importante. Ay nakisakay lang ako. Ay yung driver, sabi niya, sir, bababa ka na dahil may pupuntahan ako. Hindi ko na napuntahan yung pinuntahan ko na importante.
Mm.
Kailangan, sabi ko, bago ako, bago ako pupunta sa ganun, marunong na akong driver. Wala nang ibang magpapababa sa akin, ako na lang ang driver eh.
Alright. <laughs>
Yan lang ang mga
Sino nga po uli? Si Kuya, Tatay Robert Sanchez.
Robert Sanchez.
Yan. Ang, ang kanyang mga anak ay
Isang
Mahal, kamag-anak mo pala to si Chieftain Sanchez.
uh, mayroon na pong graduate na teacher at uh, dalawang graduate po na teacher. Yan, si Kuya Robert Sanchez.
Bagay. Kasama.
Yan. Alright. <laughs>
Ah, sige, kaya ano.
Yan.
Kuya Jen. Kuya Reymo, dito muna Kuya Reymo. <laughs>
<laughs> Yan.
Ay, makasama ako.
Yes. Thank you, Kuya Reymo.
Okay. <laughs> Yan, tuloy na po.
Ah,
Ito na po, uh, naka-prepare na at nagtitinda na po ng luya. Yan.
Bili po tayong luya.
Ako ate, anuan mo ko ng dalawang kilo. Opo, reservan mo ko ng dalawang kilo ha. Yan. Kailangan ko ng luya para sa pang-umaga at laging maganda ang boses.
Kaya kayong bumili ng luya.
<laughs>
Maganda to.
Ah, ito na po. Naghihintay na po ang ating mga kababayang katutubo. Yan. At naka-ready na rin po yung ating mga relief sa kanila. Mayroon tayong bigas with uh, pangkusina, tsinelas. At siyempre, magpapa-Jollibee rin po tayo sa ating mga nanay, tatay at mga batang katutubo. Yan. Alright. Okay, antayin pa po natin yung iba na bababa pa galing doon sa taas sa kabundukan. Okay. Hello! Hi! Kumusta kayo? Mabuti. Kumusta kayo?
Good morning po sa ating lahat.
Mabuti. Masaya ba kayo lahat?
Tinatawagan ko po si Tatay Robert para sa kanyang mensahe at uh, sa ating opening prayer po.
Alright. Yan si ma'am.
Tatay Robert.
Okay. Ayos.